Good morning guys! So ayan na nga, maaga tayo nagising dahil pupunta tayo ng highest point dito sa may LIBACAO, AKLAN. Bale guys, pupunta nga pala ako dyan nang ako lang mag-isa kasi dapat yung kasama natin papunta doon ay hindi pwede gawa na mag-o-open na yung shop nila. Dapat nga talaga guys ay hindi na dapat ako tutuloy papunta doon. Gawa na pupunta nga kami ng ati-atihan ng Kalibo. Pero dahil medyo maaga pa at may oras pa, naisipan ko na sumaglit doon sa highest point. Gawa na ang tagal ko na rin talagang pinaplano to pero hindi ako natutuloy. So ayun nga guys, papunta pa lang ay medyo kalbaryo na kagad kasi hindi ko ini-expect na hindi pala tapos yung kalsada papunta dun. So syempre tiis-tiis muna tayo gawa na gusto talaga natin puntahan yung lugar. Tapos guys, sa mga gusto nga pala pumunta dito, magdoble ingat talaga pag pupunta kayo dito gawa na medyo madulas talaga yung kalsada. Tapos guys, para iwas aberya tayo, kailangan yung gulong natin kapag pupunta tayo dito sa highest point eh medyo okay pa at makapal pa. Gawa na medyo hindi talaga tapos yung kalsada papunta doon sa tuktok. Halos karamihan pa dito sa kalsada eh talagang puro buhangin at bato. Makalipas nga ng ilang minuto eh napadpad ako dito sa tulay na to. Tamang pahinga at tamang tingin-tingin lang dito sa paligid. Ay, ang sarap talaga dito sa probinsya. Yung tipong simple lang yung buhay pero ang sarap talaga tumira. Hayaan mo, darating din tayo dyan, J P. Darating din tayo dyan. Antay-antay lang, dyan ka na rin titira. Pag wala ka ng trabaho, dyan ka na titira. Eme, hindi magiging tamad this coming twenty twenty-four. Siyempre, kailangan natin magsipag kasi kung hindi tayo magsisipag, wala tayong pera at wala rin tayong pang-uwi ng probinsya. At so, ayun na nga, naabutan tayo ng ambon. Kahit umaambon at umuulan, go lang ng go para sa goal. Eme. So yan guys, nakikita nyo, medyo nasa taas na ako ng part na yan. Kaso, niligaw tayo ni Google Map at dito tayo dinala. Nagtataka ako, alam ko highest point, so dapat pataas. Pero nagtataka ako sa dinadaanan ko, ba't puro pababa? Yun pala guys, meron pala dun na kanto at doon ako kakaliwa para papunta doon sa may taas. Pero okay lang din naman na naligaw tayo kasi napuntahan natin tong lugar na to at napakaganda rin guys. So yun na nga, at nasa kanto na tayo paakyat ng Manika, ang highest point dito sa LIBACAO, AKLAN. Makalipas nga ng ilang minuto eh narating na rin natin dito yung highest point sa LIBACAO, AKLAN. So far okay naman yung lugar pero hindi ko talaga siya ine-expect na ganito lang pala talaga yung makikita ko. Siguro kasi nag-e-expect ako na kagaya sa mga Rizal ganun. Yung tipong pag-akyat mo doon may mga bilihin, may mga bilihan, may mga pagkainan. Pero guys, kung mapupunta kayo dito, don't expect too much kasi wala talaga kayong aabutan kung hindi tuktok lang at view lang. Pero syempre good thing na rin yan dahil na-experience natin at nakarating tayo dito sa Manika, LIBACAO, AKLAN. Bale guys, nagdire-diretso pa nga ako niyan kasi gusto ko talaga makita kung ano pa talagang meron dito. Gawa na nakalagay kasi talaga to dun sa tourist spot or tourist destination ng LIBACAO, AKLAN. So syempre hindi ako kampante na yun lang yung mapupuntahan ko at yun lang yung makikita ko sa layo ng biniyahe ko. So ang ginawa ko guys, dumire-diretso pa ako, dinire-diretso ko yan hanggang makarating ako sa dulo. Pagkadating ko nga dito sa dulo, eh, ito na yung naabutan ko. Bali, hindi na tapos yung kalsada dito at rough road na pagdating dito. Tapos wala ka na makikitang kalsada kung hindi hanggang dito na lang talaga. Bali guys, pagdating ko doon sa tuktok, meron ako nakitang tindahan. May mga tinda sila doon. Ah, sari-sari store siya, tapos meron sila doon parang mga timbangan. Doon nata tinitimbang yung mga ina-harvest nila doon sa mismong lugar. As of now guys, twenty twenty-four, wala naman ako naabutan dun sa may highest point. Nakakaiba. Medyo dismayado nga tayo ng mga araw na yan guys kasi wala talaga ako nakita nakakaiba. Pero nung pauwi na ako, dun ko naisip na siguro yung pagpunta ko talaga dito ay hindi para makakita ng magandang lugar, makakain ng masarap na pagkain, makabili ng kung ano-ano. Kung hindi is lesson. Lesson ang makukuha mo dito guys. Yung maipapakita sa'yo dito kung gaano kasimple yung buhay, kung gaano kasarap mabuhay ng simple lang guys. Makikita mo dito yung mga tao nagtatrabaho, mga tao nagbubuhat ng mabigat, nag-harvest ng mga kung ano-ano para lang may maikain, may dagdag kita para lang makakain ng dalawang beses, tatlong beses sa isang araw. Alam mo yun guys, yung mga simpleng buhay lang, yung literal na simpleng buhay ng probinsya, yun ang makikita mo dito kapag pumunta ka hanggang dulo. Makikita mo doon kung ano yung mga ginagawa nila, kung ano yung klaseng trabaho na ginagawa nila. Wala, napakasimple guys, napakasimple ng buhay dito sa taas. Yung tipong kapag dito ka tumira ay napakalayo mo talaga sa kabihasnan. So far, yun lang muna yung mai-share ko dito sa lugar na to. Don't expect too much, pero magandang bonding na rin yung ride papunta dito. Sa mga gusto pumunta, nakamotor man or nakakotse man, mae-enjoy nyo yung view na madadaanan nyo. Siguro mas okay na rin siguro kung may dala kayong pagkain, may dala kayong inumin, tapos tatabi kayo dito sa gantong lugar. Dito kayo kakain, dito kayo magkukwentuhan ng mga kasama mo. Diba? Habang nagkukwentuhan kayo, ganito kaganda yung view na makikita nyo. Siguro mas advisable to kapag nakasasakyan kayo at hapon na kayo pupunta dito. Kasi medyo wala rin talaga kayo masisilungan at mas maganda na hapon kayo pumunta at nakasasakyan para kung gabihin man kayo sa kalsada, eh safe kayong uuwi. Siyempre medyo delikado kung magmumotor lang kayo papunta dito at gabi na rin kayo makakauwi. At yun lamang guys, hanggang sa muli. Pero thank you muna tayo kay CapCut. Bye-bye!